Ah, kumusta kayo mga kaibigan, mga kamag-anak? Huwag kayong aalis, ah, mahalaga ang pag-usapan natin, mga kaibigan, mga kamag-anak. Ang pag-usapan natin, ano ang totoong tagumpay o tunay na tagumpay? Ah, mahirap, mahirap ipaliwanag yung sinasabing tagumpay. Maraming klase. Ah, karamihan dyan, ah, gustong yumaman. Ayun ang laging gustong tagumpay. Pero, kuminsan, sa sobrang uh, pangarap na yumaman, doon siya bumabagsak. Ah, diretsuhin na natin. Ah, para sa akin kasi hindi naman ako, ang aking sarili, hindi naman ako naghangad na magiging uh, sobrang yaman. Ang gusto ko, ang tagumpay ko, yung natural lang, yung masaya, ang aking mga anak ay matuwid. Sa awa ng Panginoon naman, uh, napaaral ko ang aking mga anak sa, sa pagsisikap, pagdarasal. Kasi yun ang, ang pangarap natin, uh, ang ating pamilya, ang ating mga anak, hindi makagaya sa ating karanasan. Yun po, uh, nasasabi ko, salamat Panginoon, tagumpay na ako. Uh, sa ngayon, uh, ano na lang, uh, dalawa na lang yung nag-aral ng college. Kaya po, uh, sobrang pasasalamat na ako sa tagumpay ko. Hindi ako yumaman. <laughs> uh, ganito, uh, ito ang bahay namin, uh, sa panganay naming anak. Kasi siya ang unang nakatapos sa pag-aaral at siya ang uh, kumuha ng uh, hulugan na bahay. Pero, ibig sabihin, iniisip ko tagumpay na ako kasi uh, yun kasi ang uh, pangarap mo. Pag sinabi ng tagumpay ka, nabago mo ang iyong dating buhay. Nga, yan, uh, nakakakilala sa akin, uh, alam nyo naman, uh, kami uh, magkapatid, kaya nagkahiwa-hiwalay sa sobrang uh, kahirapan at uh, biktima kami ng uh, broken family. Yun po ha, ang tagumpay mga kaibigan, hindi lang sa pera. Kailangan dapat lahat. Uh, kung saan ka nagising, nagising ka doon sa mga ganong problema, kailangan mag-isip ka ng paraan na mabago yung mga problema na yun. Kagaya po sa amin, ako, maraming mga hula, yung mga kapalaran, uh, ako daw uh, may nunal dito sa balikat, uh, saan ba? Ayan, malaking malaki po yan noon. At ka, ako'y hinuhulaan noon na magpapasan daw ako ng mabigat na problema.
Oo, totoo naman, ano, nakaranas akong na sobrang problema. Pero ang, uh, ang susi niyan mga kaibigan, uh, huwag kang sumuko sa mga problema at uh, tumawag ka sa Panginoon. At uh, dapat hindi ka mawala ng pag-asa na makamit mo ang tagumpay. Kahit hindi yumaman. Uh, yun, uh, yun po ang, uh, ang aking channel ngayon sa tinatahak kong landas dito sa pagbablog. Siyempre, naghangad talaga akong magtagumpay. Kasi ako, dito may trabaho naman ako dito, kami mag-asawa. Uh, ibig sabihin, kaya nangangarap ako dito sa pagbablog na sana magtagumpay ako. Uh, para na lang sa aking mga kapatid na nangangailangan, uh, mga kamag-anak. Hmm, gusto ko pong na-share po ang ano, tagumpay. Kasi ang tagumpay ko, uh, napaaral ko lang yung aking mga anak. O kung ano man pahinatnan sa kanila, yumaman man sila, magiging uh, milyonaryo kung may awa ang Diyos. Sa kanila na lang din yun. Sa kanilang magiging mga pamilya. Hindi na po ako kasali. Ang mga magulang ganun po dapat. Uh, uh, pag naipamana na natin sa mga anak natin ang tagumpay, uh, sa kanila na po yan. Uh, kahit tayo habang tumatanda, mag-isip din tayo ng paano tayo magtagumpay pa ulit kung nagtagumpay ng ating mga anak. Uh, yun, uh, ito sa akin ha, hindi ko naman kayo uh, pinipilit kung ano ang inyong mga gusto sa inyong mga buhay. Ako, halimbawa, ganyan, uh, simpleng pangarap lang eh. Mabago lang yung buhay ko. Uh, ako hindi nakapag-aral. Ang aking mga anak, uh, dalawa na lang yung nag-aaral ng college, ibig sabihin yung apat tapos na. Malaking tagumpay na sa akin yun. Pero, ay ibig sabihin, pagka nagtagumpay ang mga anak, magkakaroon din sila ng mga anak din, ang aking mga apo. Kaya, uh, dapat tayong mga matatanda, hindi pa rin tayo tumitigil sa ating mga pangarap hanggat tayo'y nabubuhay. Hanggat tayo uh, may kaya pa natin kumilos. Hmm. Sayang nga lang eh, yung mga matalented na mga senior citizen eh, kung minsan eh, ayaw na nga gamitin ang kanilang talent at ang kanilang lakas. Kaya tuloy kung minsan uh, uh, nangihina ang katawan. Ang, ang tagumpay, kung nagtagumpay na tayo, huwag pa rin tayong tumigil. Kasi marami pang nangangailangan. Yun sana ha. Yun sana, yun ang plano ko. Mm, kaya ako, hanggat uh, kaya ko, uh, patuloy na nangangarap. Dito naman ako nangangarap ngayon sa pagbablog. Kasi yun ang nakikita ko. Uh, hanggat ako kahit na Hindi ko na kayang lumakad, eh kung ganito nakaupo, nagba-vlog. Uh, ibig sabihin, kahit papaano, kahit maliit lang ang kikitain, mayroon. Uh, kaya ang ating pangarap <laughs> ngayon, mga vlogger, ayan, lumabas ng totoo. Uh, ang pangarap ko ngayon, magiging vlogger. Uh, kung ano ako man na hindi magtagumpay dito sa aking, aking pagbablog, uh, ang gusto ko, uh, makakapulot kayo ng aral. Ha? Yung lahat, mayaman man o mahirap, hindi natin masasabi na nagtagumpay ka na. Oh, ah, halimbawa, ah, ah, sobrang yaman mo, hindi mo maiwasan na mayroon pa rin problema eh. Ha? Kaya ang talaga ang tunay na tagumpay yung makontento ka sa sarili. Yun po ang aking pananaw. Kasi kung minsan, ah, mayroon na marami ng pera, gusto pa, humakot pa ng mas maraming pera. Ayun po, ah, hindi na po tagumpay ang hinahanap nun. <laughs> Wala na yon. Yun ang tinatawag na walang kasiyahan. Uh, di na po yon uh, tagumpay ang hinahanap. Kaya po sana makontento o kung mayroon ng uh, sobra-sobrang pera para magtagumpay lalo, ibahagi sa iba. Ganun dapat. Mm-hmm. Hindi yung gusto mo, gusto mo pang agawin yung uh, maliit na nga yung nakamit na tagumpay ng iba, gusto mo pang agawin. Kaya po, uh, ang tunay na tagumpay, uh, yung maging masaya ka, masaya yung pamilya, at napakasaya sana kung makakatulong ka sa kapwa. Kaya yun po ang aking hinahangad ngayon na tagumpay. Uh, halimbawa, dito sa pagbablog, uh, talagang uh, kung ako'y swertehin dito, hindi po ako sinabi na maghanap ng views. <laughs> Hindi po ako ugali na i-follow niyo ako. Kung makakakuha lang kayo ng aral sa aking buhay. O, marami naman na nakakaalam na na uh, nabago ko ang uh, sobrang magulong pamilya, uh, nabago ko. Ha? Bakit? Ang tagumpay natin, iasa natin sa Panginoon, magdasal tayo at uh, ang kasolbaran sa ating mga problema nandito sa isip. Kung ano yung mga maling isip, ano yung mga mali nung nakaraan, pilitin natin na mabago ang ating isip. Hmm? Sa tulong ng Panginoon, makamit natin ang totoong tagumpay. Hanggang dito na lang kasi uh, paulit-ulit na atin sinasabi. Yun lang. Ang totoong tagumpay, makontento ka sa iyong sarili. At uh, maituwid mo ang iyong pamilya. Kung ano man na uh, broken family dati, pag nabago mo, Tagumpay. Hindi ako nagsisinungaling. Nagawa ko na yan sa aking buhay ngayon. Sa tulong ng Panginoon. Ha? Maraming salamat. Uh, hanggang dito na lang muna tayo. Sa susunod, marami naman tayong uh, uh, mga video na kakapulutan ng aral. Ingat lang po tayo palagi.